Ayan guys. Ako ay naggagawa ng aking pananghalian namin ni Kuya. Ito ay ampalaya, tapos kamatis, at itong sibuyas na pula. Meron din tayo nito. Bali dalawa to. Sayang kasi, lulutuin ko na kasi nauna na yung pusang kumain. Hindi niya naubos. Kaya itinira. Ayan, sa kinain ng pusa, may natira tayong dalawang itlog na pula. Tapos gagamit ako ng tuna. Ito yung gamit kong tuna, hot and spicy. Ayan, mas gusto ko yung medyo maanghang. Same kami ng anak ko. Kahit anong brand ng tuna, if you want, kahit ano. Ayan, ibuhos lang natin dito yung ating tuna. Sama na yung sabaw. Ayan. Pagkatapos, lalagyan natin ng ito. Ayan guys, isang itlog na lang ating magagamit. Kasi guys, yung isang itlog na ipinakita ko kanina sa video, hindi maganda ang amoy. Pero nilasahan ko, wala naman masamang lasa. Pero para sa akin, hindi ko na siya gusto. Ayoko nang may amoy. Ayan guys, pag kayo maglalagay nito, sisiguraduhin nyo na walang amoy ah. Lalo yung mga binibili dyan sa tindahan. Ito kasi, binili ko lang to, di ako nakagawa. Kaya binili ko lang. Buti na lang, binuksan muna natin bago natin sinalin dito. So, sa mga gustong maggawa ng ganito para hindi masayang, baakin nyo muna bago nyo ilagay dito. Kasi katulad ko kanina, buti na lang, hindi ko talaga siya nabaak sa tapat nito. So, ayan. Mas masarap na quality yung ganito, oh, nagsasabaw. Ayan. Tingnan nyo naman kasi yung isang itlog na nakita ko. Yung kasama niya. Ayan, oh. May amoy siya. Sira na yun para sa akin. Kakain kasi ang anak ko kaya hindi ko na lang isasama. Nag-black siya.
Yan o. Pag hindi na magandang quality, kulay itim na yung loob. So, wag na natin itong isama. Ito ang magandang quality. O, ayan. Dilaw na dilaw pa, saka nagsasabaw yan pagbukas natin. So, ayan. Ilagay na nga natin. Huwag na tayong puro dada. Ayan, at nailagay na nga natin yung isang itlog. Ating ihaluin. I-mix lang natin lahat ng ating ingredients. Wala akong ibang inilagay dito, guys, kundi sibuyas at kamatis lang at tuna. Yun lang. Bali, ito nga pala, guys, pag ginagawa nyo to, huhugasan nyo sa may asin na may mainit na tubig. Kaya tapos, babad nyo siya.
Halo-halo daw.
Mamaya. Ayun, may bibili nga daw ng halo-halo. Pag gagawa ka nito,
Mama, toothbrush?
Opo, sige na.
Yay!
Ito, pag gagawa ako nito, guys, binababad ko siya sa mainit na tubig ng 30 minutes. Ay, anang 5 minutes. 5 to 10 minutes, ganyan. Tapos, paano ko masabi na okay na siya, guys? Kapag ang texture niya sa pagkakababad is nabibend na siya like this, ah. Nabibend siya. Wag naman yung sobrang tagal. Ganyan lang. Pag kinagat natin siya. Hindi natin tagalan ng pagkakababad, guys. Hindi rin kasi maganda yun. Baka hindi nyo makain. Ganun lang, guys, sa masasabi ko. Thank you for watching sa lahat ng manonood. Thank you, thank you so much. Kain tayo. Pwede ng pang-ulam, merienda, pwede din gabihan, almusal, o ayan. Sa mga mataas ng diabetics, masarap po ito at para sa inyo, maganda to. Ako, balance lang naman. Gusto ko kasi ng gulay na hindi na niluluto. Mainit lang na tubig, okay na. Depende kung anong iba nyong ilalagay. Depende sa choices niya. Yan, shinare ko lang yung aking ginagawa na pang-alternate sa ating kanin. Dito kasi, guys, hindi na ako kakain ng kanin. Ito na lang yung aking panananghalian. Siguro, abutin pa to ng hapunan. Kain tayo. Magandang tanghali. Bye!